Ang momshie Angge hindi napigilan manggigil sa bagong pagmamaldita ni Julia Barretto kay Kim Chiu. Nalaman agad ang naganap sa parking area. Kaawa-awa palagi si Chinita Princess. Ngunit ang daming mga nagmamahal sa kanya. Maraming nagagalit ngayon kay Julia. Patuloy pa rin kasi itong nanggugulo sa ginagawa niya, lalo nang pinapalala ang sitwasyon. Ito nga ang ilang komento. Naku, nagkakaganyan si Julia, hindi naawa sa sarili. Masisira ang karera niya sa mundo ng showbiz sa dami ng iskandalo na ginagawa. Kaya hindi maganda ang image ngayon sa taong bayan. Tapos Barretto pa, buong taon may issue, walang katapusan. Kung ano ang puno ay siya rin ang bunga nito. Buti na lamang, kilala namin ng husto si Chinita Princess o Kim Chiu. Walang maniniwala kay Julia kahit magpaliwanag pa siya sa mga interview. Tapos si Miss Angge, ang kaibigan niya ni Chinita Princess, lagot ka ngayon. Marami nang tumitiklop na artista diyan dahil sa pagiging prangka na tao. Hindi yan papatinag once na binastos. Ayon pa sa isang komento, ang dami tuloy nagsasabi na napakamaldita ng mga Barretto. Nadagdagan tuloy ang patunay kung bakit ilag sa kanila ang mga tao. Kung hindi nagmamaldita kay Kim Chiu, hindi aabot sa ganitong sitwasyon. Mas lalo lang nilang ginagawang komplikado ang lahat. Maaari namang pag-usapan ang mga bagay-bagay. Anong sa inyo rito? Sang-ayon rin ba kayo? KimPau, stay strong.